Napakahalaga ng isasagawang confirmation of charges kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court dahil dito pagpapasyahan kung itutuloy ang kaso o hindi. Ayon sa tagapagsalita ng I C C, titignan ng korte kung may malawakan o sistematikong atake sa taong bayan at kahit isang murder lamang daw eh, maaaring ituring na crimes against humanity. Nakatutok si Mariz Umali.
Sa Setyembre, nakaschedule ang hearing para sa confirmation of charges laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na murder as a crime against humanity. Pero gumugulong na ngayon ang paghahanda ng depensa at ng prosekusyon. Sabi ng tagapagsalita ng International Criminal Court na si Doctor Fadi El Abdallah, sa mangyayari sa hearing ibabase ng mga hukom ng Pre-Trial Chamber one kung ibabasura ang kaso o idederetso sa paglilitis.
The prosecutor will be presenting certain amount of evidence on which he intends to rely for the purpose of the confirmation of the charges, and in which the defense can actually be presenting counter evidence. Mm. And also the lawyers representing the victims will be able to make their observations.
Maaaring tatlong araw lamang tatagal ang hearing kaya malamang hindi maiharap ng magkabilang panig ang lahat ng kanilang alas. Kaya dapat piliin ng prosekusyon ang mga pinakamatitibay na ebidensya para panindigan ang kaso laban kay Duterte na sistematiko umanong pag-atake sa kanyang war on drugs na ikinamatay ng mga biktima. Pwedeng magharap ng mga testigo ang magkabilang panig at maaari silang isailalim sa cross-examination. Kaya posibleng magkaroon ng pagkakataong makaharap ni Duterte ang mga witness.
Not all witnesses are victims. Actually, most of the, of the witnesses are not victims. And not all the victims are witnesses. Actually, a very limited number of victims would be called to be a witness. Mm. And normally, uh, most of the victims will be represented by a lawyer. Mm. In very few instances, the judges allowed one or two of the victims to come in person and tell their stories. But they are not there to accuse someone. They are there to present their point of view, their observations, and their stories to the judges. The accusation is done by the prosecutor, and the witnesses are called by the parties, either the prosecution or the defense.
Sa September twenty-three, nakatakda ang confirmation of charges hearing ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dito sa I C C para sa kasong Crimes Against Humanity. At maaaring magtagal ito ng hanggang tatlong araw. Pero may panibagong hanggang anim na pung araw ang hihintayin bago makapaglabas ang korte ng kanilang desisyon kung tutuloy ba sa trial stage o hindi ang kanyang kaso.
Up to sixty days. It can be uh, shorter, but the judges have to issue their decisions in a maximum of sixty days after the closure of this process of uh, Confirmation of charges hearing, and eventually after the written observation if there are requests for written observations.
Ang desisyon maaari pang iapela sa Appeals Chamber. Sa kaso laban kay Duterte, tinukoy ang pagpaslang umano sa di bababa sa labing siyam na individual sa kamay ng Davao Death Squad at di bababa sa dalawamput apat na individual sa kamay ng mga alagad ng batas.
So if there is a plan that involves uh, a widespread or systematic recurrent attack against civilian population, even one murder may be considered a crime against humanity.
Bago ang September twenty-three, sinabi ni Doctor El Abdallah na maaaring magpatawag ng hearing ang pre-trial chamber kung may kailangang pag-usapang procedural matters. Maaari rin itong magpatawag ng pagdinig para talakayin ang kahilingan ng kampo ni Duterte para sa interim release sakaling mag-file ang depensa nito.
So this is a different arrangement because here we have the meeting. And, and um, if you look at the design of the space, it's the same design as for the courtroom.
Sabi ni Doctor El Abdallah, mahaba at matagal na proseso pa ang pagdaraanan ng kaso laban kay Duterte. Pero pagtitiyak niya, mabusisi ang investigasyon sa I C C dahil tunay na hustisya ang gusto nilang makamit para sa mga tamang tao na pinagkaitan nito.
So this space has been designed to be an additional courtroom if we need, because there are more cases and more. They should trust the justice and trust the impartiality and the objectivity of the work of justice.
Mula rito sa The Hague, Netherlands, para sa G M A Integrated News, Mariz Umali nakatutok, twenty-four oras.
Booth for the translation.